Nasa linya na po natin si uh, Infanta Vice Mayor L A. Ruanto, na siya rin ang uh, Vice Mayor's League, Pangulo ng Vice, Vice Mayor's League of the uh, Quezon Chapter, no? Ay atin pong alamin kay Vice Mayor. Vice, magandang tanghali po sa inyo at uh, alam ko natapos na ang eleksyon, Barangay at Sangguniang Kabataan eleksyon at natapos na rin ang undas. Ngayon, ano na pong mga balita sa inyo pong lugar sa bayan po ng Infanta sa lalawigan ng Quezon? Nasa inyo na ang
Ayan, magandang magandang umaga, uh, Sir uh, J R Narit, at uh, sa lahat po ng ating tagapakinig sa uh, R J T V at uh, ngayon nga po, uh, binabati po natin lahat ng taga-subaybay natin sa programang ito. Um, natatapos nga po na ang barangay election, so ngayon po ay inaabangan naman natin yung uh, mga ihahalal ng mga magiging uh, pangulo ng iba't ibang federasyon, pangsangguniang kabataan at saka po ng uh, Liga ng mga Barangay. Pero uh, just recently, ay uh, para lamang may balita po tayo, ay uh, nakipagpulong tayo kay na Congressman Mark Enverga at kay Governor Helen Tan. So may mga uh, pinag-usapan tayo regarding priority projects, ano po, dahil eto mga barangay officials, two years lamang upo. So ano yung possibly pwedeng magawa sa mabilisang panahon ng mga proyektong pwedeng pagtulungan, at ito po yung uh, naging tema ng usapan. Kaya uh, dito umikot yung uh, pagka-prioritize, alin ba yung mas higit na pangangailangan dahil uh, limitado naman ang pondo. Pero ang maganda dahil ito ay pinagtutuwangan ng gobernador at ng congressman, so nagsasaluhan kung alin yung hindi mapondohan sa uh, kongreso ay uh, maaari naman laanan sa pamprobinsya po ng mga pondo. So kung hindi rin naman kayanin ng pamprobinsyang pondo, meron namang sariling sikap program at yun din po yung uh, isa sa mga tinitingnan na po pwedeng makatuwang para maibaba agad yung mga programa at proyekto.
Sa ano, uh, ano pong mga nabigay niyong mensahe sa atin pong mga nanalong mga kapitan? Ano po ang bilin po niyo mga mensahe?
Una, lagi natin sinasabi, ituring ang eleksyon na isang, isang practice talaga ng demokrasya na mahalaga na tingnan po natin itong bahagi ng ating karapatan, pero hindi po dapat ito ang maging dahilan para yung mga magkakamag-anak, magkakaibigan, magkakabarangay ay magkawatak-watak. Ito yung lagi nating sinasabi. Dahil ang eleksyon ay isang araw, ang posisyon ay lilipas, pero yung pagiging um, magkababayan, magkumpare-kumare, magkamag-anak, ay uh, alam ninyo, panghabang buhay ito eh. Kaya ang sinasabi natin na eh, hindi dahilan ng eleksyon ng pagkakawatak-watak. Ito ay maaaring magkakaiba kayo ng pinili, magkakaaring magkakaiba na sinuportahan, pero pagtapos ng halalan, tapusin na rin yung, yung uh, dibisyon. Ano po? Uh, talagang ikaw ay nangarap maglingkod sa barangay at hindi ka pinalad. Lagi kong sinasabi nga na um, maaari ka pa rin makapaglingkod. Kung gusto natin po, kahit nasa posisyon man at wala, makilahok tayo sa mga barangay assembly, makilahok tayo sa mga barangay councils uh, na binubuo as local special bodies, pwede pa rin po tayo makisangkot kahit wala po tayo sa pwesto.
Mm-mm. Ah, Vice, yung mga kababayan mong mga barangay, uh, kumusta naman dahil yung panawagan mo before election ng One Infanta at uh, natupad naman doon sa during sa election?
So far, may mga barangay ako nakita naman na naging maayos yung uh, relasyon kahit ng mga nagkatunggali. Tinatawag natin katong, hindi yan kaaway, hindi po yan uh, kalabang masasabi, pero katong, katunggali sa politika. At uh, ito nga isang araw na politika lamang dahil isang araw yung eleksyon. So importante, pagkatapos po nito, usap-usap, uh, pakinggan din yung bawat isa, nanalo at hindi, ano yung mga mungkahi para mapaganda yung barangay. So hopefully it will be uh, realized pa rin. Ano po, it's a work in progress, pero magandang nasisimulan natin. May mga barangay na, na nakita tayo na even after elections, nagbanding-banding pa sila, uh, magkakatunggali man sa halalan, pero uh, maayos po yung samahan.
Okay, Vice, maraming salamat po sa inyong pagkakataon dahil nakasama po namin kayo sa mga update sa kaganapan sa bayan po ng Infanta. Mga kaibigan, inyo po nakasama si Infanta Vice Mayor L A. Ruanto ng bayan ng Infanta. Maraming salamat po, Vice.
Maraming maraming salamat po sa lahat ng ating tagapakinig. Thank you po.